Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Music O P M Songs. Uh, it's a survey. Sabi niya, is P B B M a weak leader? Yes. Boto, laugh emoji. Pag sinabing no, hindi siya weak, we strong siya heart. So bago natin puntahan yung result ng voting, kasi kawawa ang Pangulo. Ah, halos wala nang nagtitiwala sa kanya. Ito, ang kanyang uh, post. Maraming Pilipino ngayon ang nagtatanong, mahina ba talaga ang liderato ni Marcos Junior? Question mark. Sa gitna ng krisis sa ekonomiya, baha at kagutuman, tila lumalakas ang panawagan para sa tunay na aksyon, hindi puro salita. Ang lider na matatag ay dapat maramdaman ng taong bayan sa bawat hakbang, desisyon at resulta. Ngunit, kung sa bawat problema ay puro paliwanag at dahilan, mm-hmm, paano pa maniniwala ang mga tao na may direksyon ang gobyerno? Ang bayan ay pagod na sa daldal. Ang gusto ng taong bayan ay gawa. Ang tanong, mahina ba talaga o ayaw lang talagang umaksyon? <laughs> Ah, ito, punta na natin yung resulta. eleven thousand people who reacted. Ang nagsabing yes, mahina, laugh emoji, eleven thousand din. three hundred lang ang nagsabing malakas siya o hindi siya mahina. So, halos wala pang one percent yung mga netizens na nagsabing malakas o mabuting leader ang ating Pangulo. ninety-nine percent sa survey na ito sinasabing napakahina ang Pangulo. Okay, comments. Rapana Jerry, he is absolutely idiot. Hmm. Manuel de los Santos, naku po, wala siya sa kalingkingan ng tatay niya noon. Kaya lang naman siya nanalo kasi sinubukan lang siya ng taong bayan if may magagawa siya dahil maganda ang imahe ng tatay niya noon at matalino. Eh siya, fifty percent lang pero sinira niya pa kaya di na makakaulit yan. Agree ako.
Uh, palagi kong sinasabi, Marcos loyalist ako. Kaming mag-asawa, kailang doon sa Marcos Senior. sixty-six na po ang aking edad. Uh, yung growing period ko, nag-grade one ako, six, nineteen sixty-five eh. Yan, nagsimulang presidente ang Marcos Senior. So hanggang nineteen eighty-six, nung umalis siya, tenyente na ako. Nakita ko ang magandang nagawa ng Marcos Senior, although marami din siyang mga kapalpakan, but talagang hinangaan ko ang Marcos Senior. Kaya ako bumoto sa isang Marcos Junior, uh, hoping na like father, like son. But after three years, talagang kabaliktaran. <laughs> Malayo siya sa kalingkingan ng kanyang ama. Yung kanyang leadership, napakahina. At saka yung kanyang, uh, how do I call this? Wala siyang ano eh. He, do, he does not have control of the situation. Hindi niya alam ang nangyayari sa ground. Siguro, uh, ito, opinion ko lang ito. Yung naniniwala ako sa sabi ng Vice Presidente na hindi nagtratrabaho yan, tamad yan. Kasi alas diyes trenta pa lang ng umaga, amoy alak na daw siya eh. So wala lang. Happy going, ah, happy lucky. Wala lang, perma-perma, pasyal-pasyal. Kaya lang yung firm, <coughs> firm grasp of the situation, yung you are in control, wala siya. Kaya nga umabot tayo ng ganito, yung flood control projects na ganyan. Kasi niloloko lang siya ng kanyang mga tauhan. Paniwalang paniwala siya na magandang nangyari sa kanyang gobyerno. Kaya ngayon nagtatanong siya nga, bakit tayo nagkaganito? Hindi ko maintindihan. <laughs> Yun na po ang tanda ng kanyang kahinaan, yung nagtatanong, bakit tayo nagkaganito? Hmm. Ulitin ko yung uh, lecture ni Colonel uh, Harold Cabunoc, uh, active Army Colonel ito, uh, Commandant ng Officer Candidate School ng Philippine Army. Hmm. Good leader, uh, bad leader, and worst leader. Ano yung mga katangian? Ang good leader, make things happen. May resulta. Gawa, hindi puro salita. Ang itinuro sa amin sa military, sa leadership, one percent order, ninety-nine percent supervision. Ganon kami sa military.
Hindi pwedeng nag-order ka tapos wala ka nang gagawin. <laughs> one percent lang yun. <coughs> So, a good military leader make things happen. Kaya most of the time, successful yung mga ginagawa namin dahil pinofocus namin supervise. So, we must be on the ground. Kung hindi man yung diskarte ba na kahit wala ka doon, alam mo kung anong nangyayari. Ganon yun. So, that's a good leader. Ang Pangulo, hindi siya ganon. Ano naman yung bad leader? Wait for things to happen. Anong swertehan lang. Eh, baka sa, sige, gawin nyo yan. Paswertehan lang. <coughs> Kung magandang resulta, oh, di swerte siya. Kailan kung masama, di malas. Wait for things to happen. Worst leader. Ito na. Worst leader are asking things. Why are these are happening? Yan. Yan na po ang ating Pangulo. Bakit tayo nagkaganito? Hindi ko maintindihan. Hmm. Bakit tayo nagkaganito? Because we, we have a very, hindi lang bad leader, kundi worst. <laughs> Hindi niya alam anong nangyayari. Oh, nagmamalinis pa. Wala daw siyang kinalaman sa korupsyon. Anong wala? Pinirmahan mo ang worst budget in history tapos wala kang kinalaman. Pagmayabang pa, dahil in-expose daw niya ang korupsyon, ah, bumalik na ang tiwala ng foreign investors. Ito, napahiya na naman siya dahil ang data ng Central Bank na lumabas, foreign direct investment for the month of August this year, bumulusok ng forty-one percent, halos kalahati. Uh, dati, uh, eight hundred uh, million plus foreign direct investment. Ngayong August, four hundred plus lang. Uh, paano yan? Bumalik na daw ang tiwala ng mga foreign investors? Uh, nasupalpal siya ng data ng Central Bank. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Nako dire sa kapihan ni Manoy Sidrino. So maga-express. Og mao na ni ang itsura sa kape ni Manoy nga lima na ka bulan. So nindot gyud kaayo. So naa nay mga sanga.
Mga kapidaan daw niya, magkabuno-bunuan pa.
Mm.
So kining tanom ni Manoy nga una three fifty. So naa siya bag-o na sad nga tanom. two fifty, so six hundred ni tanan. So human sa pag-spray magaabono na sad.
Oh, abunuan ni parang magtambok yun.
So nin para nga dali mamunga.
Di mo mga silip kasa ni.
Mga tambok kaayo. So mao pod ni ang ikaduhang tanom ni Manoy Isidrino nga kape.
Hmm.
So maayo gyapon ang iyang tubo.
Ay, ay, pagka kuno yung dahon kay bag-o man pa ni.
Bag-o pa man siya nga ikaduha nga tanom ni Manoy.
Bag-o pa.
Kaluoy sa Ginoo, dag maayo gid ang tubo sa among mga kape.
Abo na.
So kining among tanom mga kape, kuan ni siya sixteen thousand nine hundred na ni.
Mm. So, salamat kayo sa Ginoo lawas sa tanan nga nagsuporta sa amo nga karon nakatanom na mi og kape. So mahawas na gid mi sa among kalisod kay tan-awang among kape maayo nang iyang tubo.
Mm. Mm.
So, salamat kayo.
Salamat kaayo.